Hey guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase one. Yan, nandito tayo sa taas ng overpass. Lalakad. Yan, shout out. Oh, medyo matraffic ko. Ayan. Shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga bagong subscribers, sa mga viewers natin. Shout out sa inyo at sana nasa mabuti kayo kalagayan. Ayan. At nandito ngayon si Papa Lon. Naglalakad tayo dito sa overpass. Ayan, napaka-linis oh. At nandito tayo sa taas naglalakad. Papunta tayo dyan sa looban. Papasok tayo dyan sa entrance. Ayan. Shout out sa kay Ma'am Sonia Tayston. Ayan ma'am, shout out sa iyo. Nandito tayo, update tayo ngayon dito sa Manila Bay sa Phase one. Ayan. Kung anong uh, kaganapan dito. Kasi medyo uh, matagal-tagal naman tayo dito na hindi nakabalik, mga kulang-kulang sampung araw. Ayan. Ayan, ito yung mga yung mga vendors natin dito. Maganda dito kasi malinis. Ayan, ayan. Ayan mga guys, yung uh, traditional sasakyan natin dito sa Pilipinas. Mga sinauna, yung kabayo, nakalisa. Ayan. Ganda oh, ang dami mga halaman. Ayan, napakalinis. Sarap pa maglakad dito. Uh, kahit sabihin mo mainit siya, ramdam mo yung lamig. Dahil gawa ka ng uh, nasa tabing dagat tayo. Maganda. Pasok tayo dito para uh, maglakad-lakad. Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan. Papasok naman tayo dito para maipakita natin sa inyo. <laughs> Ayan mga guys, ito, huwag niyo kalimutan dito yung mga plastic bottle, kailangan dito nyo iwan. Kasi yung iba nating mga kababayan ay iniiwan lang din kung saan saan yung mga plastic. Kawawa yung mga nagwawalis dito. Ayan. Ah, medyo kaunti lang ang nagkukan ngayon. Ah, kaunti lang ngayon ang namamasyal dito mga guys. Ayan, update lang tayo dito sa inyo para mas maganda.
Sarap mo masakit sa mata. Kala mo hindi masilaw pero napakasilaw, masakit sa mata. Yung uh, pansang reflex ng buhangin na puti. Masilaw. Ayan, napakagandang view dito ngayon, no. Grabe, ang ganda ng view. Ayan, meron naman dito ng mga uh, kababayan, yung ating mga foreigner na mga taga ibang bansa, mga taga mga tawag dito, yung mga taga Africa, ating mga bisita sa ating bansa. Aliw na aliw talaga sila, nanggukan talaga sila sa view din, no. Kitang kita din natin. Ah, naga-picture taking din sila. Natutuwa din sila. Siyempre, ah, siguro walang dagat din sa kanila siguro, kaya natutuwa talaga sila. Yan, yung mga foreigner na mga bisita. Yan, napakaganda mga pan dito guys, oh. Ganda ng mga view.
So, reminder, that's not wrap.
Yan, yung mga siguro mga estudyante yan dito sa Pilipinas, kaya nagawa na mamasyal sila dito. Yan, nag-picture taking din sila. Yan, malaking troso, oh. Nabulok na lang yan. Yan yung mga pan dito. Ang ganda. Ayan, oh, yung mga water lily, ah, lumulutang. Ayan. Ang ganda ng mga view dito guys. Sarap maglakad-lakad dito. Kahit dito lang tayo sa loob na ipapakita natin sa inyo. Napakaganda. Ayan. Kaya lang, kagaya niyan, may mga basura pa rin dito. Ayan, tingnan nyo. Ang basura nila, nakabalot sa plastic. Ayan, may mga styro. May mga pangasang Lazada, oh. Yung kulay itim na dinideliver. Ayan. Mm. Tinatapos ang ating mga kababayan. Kawawa talaga. Dapat ay nilalagay sa tamang lalagyan.
Kawawa yung maglilinis dyan. Dapat sana uh, magiging kwan tayo, uh, bawat isa sa atin, maging malinis tayo para uh, para naman sa mga huli, ano, sa mga bagong sibol ng mga kabataan, para makita nila ba ang ganda pala ng Manila Bay. Kasi kung pabayaan din natin yung mga bagong sibol, eh tayo naman patanda na, sila yung mga bagong sibol naman, sabihin nila ba hindi na pangalagaan yung mga karagatan kaya madumi. Pero kung maayos tayo, ayan, panatilihin natin yung kalinisan, maganda. Ganda ng view mga guys, oh. Sarap maglakad dito. Ayan yung tubig. Ang linaw ng tubig mga guys, oh. Kitang kita nyo talaga yung kwan. Ayan. Kagaya yan mga styro, napabayaan lang nila na nandyan sa tabi. Kakaroon pa rin ng dumi. Ayan. Malinis na sana. Ang problema, yung mga styro, tinatapon lang kung saan saan, kaya na, dumudumi naman yung sa tabi. Binabalot nila yung mga styro. Ayan o, kagaya dyan. Kulang sa disiplina kasi yung ating mga kababayan, kaya ganun talaga kung saan saan lang tinatapon. Tapos magnireklamo sa ating gobyerno na napababayaan. Ang problema naman sa atin naman mga sibilyan, tayo naman ang mamamayan, tayo naman ang hindi sumusunod kung saan saan lang tumatapon ng mga basura. Kaya ginagawa ng tubig, binabalik din sa tabi. Ayan. Ayaw nila yung malinis yung kapaligiran eh. Ayan, ang dami mga styro. Puro makikita mo styro, ayan, cobra din yan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Yung mga kung saan saan, yung lagayan ng mga kape. Ayan. Ayan mga guys, oh. Uh, merong bumulwak na tubig dito.
Ayan, daming isda ang tumatalon, oh. Ayan, dami. Nabulabog yung mga isda. Ba't ganun, ah, biglang bumulwak yung tubig dito? Ayan, oh. Ayan mga guys, oh. Bumulwak na naman. Dito tayo sa Manila Bay. Ah, grabe yung pagbulwak. Hindi natin alam kung saan galing ang galing ng tubig niyan. Ba't bumubulwak yung tubig yan mga guys? Abang-abangan pa natin ulit. Grabe yung pagbulwak ng tubig, ano. Ayan. Okay guys, patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po, ingat po kahit God bless. Bye bye.